Mga kwentong pangmatanda. Ang rosas ng paghihiganti. Sa isang payapang nayon ng Airal ay may isang dalagang sikat dahil sa sarap ng kanyang binibentang mga pagkain, na si Serenity. Sa nayong ito, may nakatayong kaharian, ang kaharian ng Elaria. Dahil sa kasikatan ni Serenity, nakarating ito sa hari at reyna. Agad nilang pinatawag ang babaeng masarap magluto na si Serenity upang alukin kung papayag siyang maging bagong tagapagluto sa hari at reyna.
Magaling kang magluto. Maaari bang ika'y aking ipapalit na bagong tagapagluto?
Isang karangalan, mahal na hari. Hindi ko ito pwedeng tanggihan.
Nang pumasok na ang dalaga sa trono ng hari at reyna, nakita niya ang isang babaeng nakaluhod sa harap ng mga pinuno ng kaharian.
Kailangan mo nang umalis, Aurel. May bago na kaming tagapagluto at wala ka nang maipaglilingkod pa.
Ngunit kamahalan, wala na akong ibang mapupuntahan pa.
Galit na umalis si Aurel sa harap ng trono nang makita na niya ang bagong kusinera ng pinuno ng kaharian. Pagkalipas ng ilang araw, bumalik ang dating tagapagluto. Habang nagluluto si Serenity sa kusina, tahimik na pumasok si Aurel.
Ikaw na pala ang bagong kusinera ng kaharian.
Oo, ako nga.
Alam mo bang ayaw ng reyna sa amoy ng hininga ng mga taong tumatabi sa kanya? Kaya takpan mo ang iyong bibig at ilong upang hindi niya ito maamoy.
Naniwala si Serenity sa sinabi ni Aurel, kaya nagpasya siyang takpan ang kanyang bibig nang siya ay maghain ng pagkain sa reyna, gamit ang tuwalyang ibinigay ni Aurel. Nagtaka ang reyna. Nang makaalis na ang dalaga, biglang dumating si Aurel.
Kung nagtataka kayo kung bakit nagtatakip ng bibig ang inyong bagong tagapagluto, sapagkat ayaw niyang maamoy ang inyong mabahong hininga.
Isang kasinungalingan.
Nag-isip-isip ang reyna tungkol sa sinabi ni Aurel. Sa huli, pinatawag niya ang kanyang mga tauhan.
Paglilingkod namin, kamahalan.
Kung sino man makakita na may hawak ng bulaklak na ito ay paslangin niyo agad.
Tupad ang iyong hiling.
Pagkatapos mag-utos ng reyna, ay agad niyang pinatawag si Serenity.
Tanggapin mo ang bulaklak na ito dahil sa mabuting paglilingkod sa akin.
Agad niyang tinanggap ang regalo nito. Sa kanyang paglalakad, nakasalubong niya si Aurel.
Ano ang iyong hinahuwak? Kung ganon, sa akin nababagay yan.
Pagkatapos, habang hawak-hawak niya ang bulaklak, lumabas si Aurel sa palasyo. Nang marating niya ang pintuan, bigla siyang pinaslang at pinagsasaksak ng mga tauhan ng reyna. Ang inggit, tulad ng lason, ay maaaring sumira hindi lamang sa iba, kundi pati na rin sa sarili. Ngunit ang katapatan, kahit tahimik at mapagpakumbaba, ay palaging ginagantimpalaan. Tandaan, ang inggit ay maaaring magbunga ng paninira at kasamaan. Ngunit ang katapatan ay laging may gantimpala. Ang bulaklak ay naging simbolo ng pagsubok sa puso ng bawat isa.